So, hi everyone! For today's video, isi-share ko kung paano i-download yung picture galing sa store na gusto mong i-promote sa iyong social accounts and dito mismo sa Shopee account mo. So, sisimulan na natin. Tayo sa icon na may me and then go to affiliate program. So, kadalasan eh, kinukuha ko ay under siya sa commission extra since mas malaki yung ano niya, yung rate niya sa commission. So, magpipili lang tayo ng item dito. Example, itong lagayan ng egg. Click lang natin siya. Since gusto ko siyang i-promote, ni-like ko na lang rin. Tapos, i-click natin yung share to earn. So, ayan yung lumabas. May mga information niya. May mga links na pwede mo i-copy. May mga copy info. Tapos, click lang natin yung naka-grade na arrow. Ayan, may circle na pula. Makikita niyo dyan sa video. I-click lang natin yan and then, madadownload na siya. Ganun lang naman and then ready to post ka na sa kahit anong accounts mo.
Cover, ay gusto siyang gawing cover up o.